Ayan, magandang hapon mga idol. Ayan, mga will na naman kami ni Idol Bandong. Yung pain namin, gipo na naman. Yung gipo.
Pulit, pulit mo kapulit.
Hmm. Huli.
Uli.
Ayun, huli na. Nahuli na si Idol Bandong. Ayun, ulpot. Kaisa na. Ang piraso na. Ayun, nakaisa na.
Kinain na kagad, dong. Ah, dali kagad mga idol. Woo, dali kagad. Pag-area pa lang. Balong. Yun, anong isda? Anong isda to?
Hmm?
Ah, ayun! Woohoo! Tiger! Dalawa! <laughs> Woo, dalawa! Parim dong. Parim. Yun. Dalawa agad. Yun. Sa laki. Kwarta dong. Yun. Tiger da? Tiger ano? Tiger da? Dong?
Mm-mm.
Tiger da? Yun. Dalawa. Bali tatlo. Ah, kain dong. Yun. Kain na naman tayo.
Sablay.
Ha?
Sablay.
May kumakain? Dong?
Huli. Ah, malaban. Malaban. Eh, lumalaban mga idol. Lumalaban mga idol. Laki-laki siguro to. Ah, woo, nahirapan si Idol Bandong. Kaya daw? Ha? Kaya? Hmm. Isda kaya to. Ang isda dong. Ah, ala, grouper! Ah, woohoo! Ang laki. Grabe, ang laki. Woo! Laki. Grabe, ang laki. Bull. Woohoo! Kwarta daw.
Hata.
Ha? Grabe, ang laki. Ih, laki. Kaapat na. Isang patay. Yan ang ulpot. Ito. Kain na naman tayo. Ah! Kinainan kagad. Ah! Woohoo! Oh. Malaki daw. Yun, malaki daw.
Ang isda kaya. Ang isda dong. Ang isda. Ah, ang laking tiger! Woohoo! Ang laki! Woo! Grabe! Yun, may isa pa! May isa pa dong! Ah, ay, ulpot. Ayun. Kwarta dong!
Karta.
<laughs> Woo! Kwarta ni Idol Bandong. Yun, may isang ulpot. Yan, nagsiksika na mga idol. Laki. Bolang tiger ano?
Mul.
Yun. Kwarta dong.
Karta.
Yan, pain na na si Idol Bandong. Mm.
Huli na naman.
Ah, huli na naman, idol.
Mm-mm.
Ah, woohoo!
Naman.
Ha?
Huli.
Huli na naman. Ha? Malaki? Ay, malaki daw. Ah. Lain mo na dong. Malaki daw, malaki. Woo! Malaki daw. Oh. Yun. Oh. Terus-terusan mo kapag kan. Papaputol.
Anong isda? Anong isda? Ha?
Grouper.
Anong isda?
Grouper.
Ha?
Oh.
Ah, laking grouper! Woohoo! Ah! Woo!
Malaki.
Laki! Ah.
Isa pa.
Isa pa! Isa pa! Ayun! <laughs> Suno! Woo! Culture! Grabe, kwarta daw! Gaber! Woo! Woo! Grabe, namumula! Hmm. Yun. Pain na naman tayo dong! Woo! Grabe, napakitibo talaga ng pamain na to. Ano dong?
Mm-mm.
Kwarta na naman ni Idol Bandong. Yan, palit-palitan natin ang tubig. Grabe, nagsiksika na. Dong, nagsiksika na. <laughs> Kwarta.
Mata.
Kwarta daw, sabi ni Idol Bandong. Mm. Uli na naman, dong.
Uli.
Ah, woo! Huli. Ah. Yun. Huwag mong pilitin na, dong. Mapuputol.
Ang suno.
Ayun, tiger na naman. Woo! Laki. Ah. Mm. Woo! Grabe. Binuhol-buhol niya yung kwan. Ah. Grabe, ang laki. Ayun. Grabe, ang laki.
Malaki.
<laughs> Oh, nagsiksika na. <laughs> Dong, ang dami. <laughs> Aber. Kwarta.
Mata.
Kwarta. Woo, pain na naman tayo. Kwarta ni Idol Bandong. Pain na naman.
Kaya natin.
Ay, may pain pa. Oh. Ah. Woohoo! Dali na dong.
Huli naman mga idol. Kwarta-kwarta.
<laughs> Dali oh. Lumalaban. Uh. Lumalaban, lumalaban. Uh. Woohoo! Dali na naman daw, sabi ni Idol Bandong. Kwarta daw.
Kwarta.
Hmm. Tandahan lang. Ano isa daw?
Tiger to.
Ha? Ano isa?
Tiger. Oh, tiger.
No. Ah, tiger na naman. <laughs> Woo! Tiger.
Laki.
Ah, laki. Ayun, nagsiksika na. <laughs> Siksika na dong. Ayun. Grabe, patay. Ah, buhay. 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 Grabe, nagsiksika na. Kwarta dong.
Kwarta.
Yan, lagyan natin ng tubig mga idol dahil sa konti na yung tubig. Ah.
Ayun. Siga na. Grabe, ang dami. Ilang piraso na to? one, two, three, four, five. Ah! Woo! <laughs> six, seven, eight, nine. Siyam na piraso. Woo! Dong! <laughs> Kwarta dong!
Kwarta.
Mm. Ah!
Ah, huli mga idol!
Huli na naman! Woo!
Kwarta!
<laughs> Woo! Huli na naman daw mga idol!
Tiger.
Isa, isa, tiger.
Tiger.
Ayun, dalawa! Dalawa, dong, dong, dalawa, dalawa! <laughs> Woo! Dalawa! Ah! Woo! Siksika na! <laughs> Siksika na yung lalagyan natin dong! Woo! Grabe! Ayun, namula mga idol. Grabe! <laughs> Eh, kwarta ni Idol Bandong. First time na yun makahuli ng ganito karami. <laughs> Yes, oh, oh, yun, tanggal na. Ah, dami. Pain, pain. Sibitan.
Woo! Dami, dami. Lapit na natin, dagdagan natin ng tubig mga idol. Para matay. Nadong! <laughs> Yee, grabe. Walang isang kamay talaga si Idol Bandong. Grabe, dami. Yan mga idol oh. Wow, dami. Ah, yun. Ah, woo! Grabe. Hmm. Huli na naman to.
Uh-uh.
Ah, huli na naman mga idol. Woohoo! Dali na naman.
Dali.
Ah, dali. <laughs> Woo! Ayun, tiger na naman dong. Tiger, tiger. Oh! Ah, eh, grabe, ang dami. Woo, dami, dog. Amer. <laughs> Eh, dami huli. Tadong, huli tayo. Sirksikan, ha?
Muli taron nung. Muli.
Huli kita. <laughs> Ayun na mga idol, uwi na kami kasi, yan o, nagsiksikan na. Baka magkandamatay.
Matanggal.
Yan mga idol, ako magtatanggal kasi hindi makayang tanggalin ni Idol Bandong. Ah. Kwarta dong.
Kwarta.
Kwarta. Oh, grabe, ang tigas. Sa buto tumama. Ah, woo! Yan, nagsiksikan na mga idol. Yan dong, puro na rin. Eh, dong, puro na rin. Sa mga karapatay. Ah. Ha? Dami, ang dami mga idol. <laughs> Dami oh. Ah. Dami, dami. Yan, nagsiksikan na. <laughs> Woo! Kwarta daw.
Kwarta.
<laughs> Kwarta. Dami. Siksikan na sa lalagyan.
Karamihan puro tiger. Ayan. Dalawang grouper na malaki. Ang laki. Ayan o. Ah, ito. Yun. Woo! Ayan, pauwi na kami. Marami pa sanang kumakain kaso lang wala na ito. Baka magkanda matay. Sayang naman. Ano, Dong? Sayang no. Oras natin mga idol nasa five twenty-four. Ano, kapulit? Ha? Ayun, kapulit. <laughs> Dumikit yung pamain sa kabila. Ayan. Ayun, dumikit na naman. Hmm. Palit ako kan, butang-butang kuan ah. Idagat ako mabagsay dong ah. Ha? Palit pa mo. Yan pa eh. Yan, grabe, ang dami mga idol. Kwarta daw. Kwarta. Ayan mga idol, uwi na kami. Kwarta daw.
Kwarta.
<laughs> Woo! Grabe, nagsiksikan. Siksikan yung nahuli namin. Woo! Ano, grabe, nagsiksikan. Yung dag dagdagan na ng tubig dong. Ah, kwarta daw.
Kwarta.
<laughs> Kwarta. Woo! Ayan mga idol, uwi pa kami sa isla namin. Ayan.
Ito na, magandang gabi mga idol. Ito namin binta.
Ayan.
Malaki.
Ha?
<laughs>
Ayan, magandang gabi mga idol. Ito na yung benta ni Idol Bandong. Ayan, katatapos lang namin maligo. Kaya hahati doon ng isda sa pinagbintahan ng, bintahan namin. <clears throat> Ayan, bali ang kilo ay fifteen kilos tiger times three hundred equals four thousand five hundred. Ko tapos yung original grouper naman ay six kilos times five hundred equals three thousand. Bali total na benta niya ay seven thousand five hundred. Grabe, ang laki. Bali bukas, bukas na ng hapon babayaran ng may-ari yung pinagbintahan natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Bali bukas na daw ng hapon kasi naubusan sila ng budget kasi dagsaan yung isda. Kaya ayun, naubusan sila ng budget. Bali ikaw na lang to mag magsingil, si mama mo na magsingil doon sa pinagbintahan natin. Ha? Yan. Kwarta?
Kwarta.
<laughs> Aber, grabe, laki ng benta ni Idol Bandong.
Mga idol, kwarta-kwarta naman.
<laughs> Kwarta, kwarta na naman.